Nagkalaglagan na nga po, mga kababayan. Nako po, no? Ito po yung sinasabi ko, mga kababayan po natin, na talagang magkakalaglagan sila dito. At ito na nga po, naghugas kamay na, mga kababayan natin, itong si Bersamin. At hindi daw po sila dapat managot. So, siyempre, tinutukoy niya ang kanyang amo na si Bongbong Marcos. Hindi daw po sila dapat managot sa iskandalo ng Bicameral Report Committee kung saan ay nabisto na may 28 pages na blanco at wala naka-specify kung magkanong amount sa mga items na nakalagay doon. 13 pages, 28 po na mga items ang mga blanco. Kaya ngayon naghugas kamay itong si Judas at nilaglag na po ang mga miyembro ng Bicameral Committee. Sa interview po ng mainstream media ay medyo napikon na nga po itong si Bersamin dahil masyadong dinidiin na nga po itong sila na nasa Malacanang. Totoo kaya itong palusot ni Bersamin na walang kinalaman itong si Marcos Jr. sa nangyari po dyan sa bicameral report? Paano po nila pinirmahan itong GAA na hindi man lang nila sinilip na may mga blanco sa bicameral report? Nako po, mukhang sablay po itong si Escudero sa kanyang palusot. At mukhang ito ang rason kung bakit patuloy na nagtatahimik itong si Martin Romualdez, Stella Quimbo, Zaldy Co at si Grace Poe. Nako po, sino kaya ang ilalaglag at sino ang dapat managot? Kasama kaya itong si Bongbong Marcos? Abangan natin. Pero panoorin muna natin ang sagot ni Bersamin sa mainstream media, mga kababayan.
Lang po. Sir, may we have your reaction doon sa sinabi ni Representative Ungab na plano niyang dalhin sa Supreme Court itong usapin ng GAA?
Hindi ko mapipigilan si Congressman Ungab at saka yung mga similarly
Ops, kalma lang po, Executive Secretary Bersamin. Huwag masyadong nerboso, no? Ano pa lang yan, simula pa lang yung tanong ng mainstream media, no?
Minded people who would want to put up a challenge. Ang problema natin dyan is hindi kami ang
Yung problema natin dyan, hindi namin problema yan. Problema nyo lang, ulol. Ano? <laughs> Anong palusot? Nakikita natin, mga kababayan, no? Sa mga aksyon ni Bersamin, hirap na hirap po siyang depensahan ang kanyang amo. Hirap na hirap po siyang depensahan ngayon itong mga blanco sa bicameral report. Pero noong una, mga kababayan po natin, tinawag pa na fake news itong si PRRD at dinideny itong mga allegation. Paano kasi nilang i-deny ang allegation dahil ang kanilang sagot sa katanungan na blankong bicameral report ay ang GAA. So obviously, walang blanco doon sa GAA dahil ito po ay naging batas. Pero ang tanong, paano nabuo ang GAB at naging GAA ng mga blanko ang report ng Bicameral Report Committee? Kaya kung ako sa iyo, Bersamin, ikanta mo na sino yung makati ang kamay na nag-fill in the blank doon sa blankong report ng Bicameral Committee. At ayon po sa sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, ito po ay falsification of legislative documents. And this is criminal. Naku po, mukhang may dapat managot. Kaya kailangan galingan mo ang pagpapalusot mo, Mr. Bersamin.
Mananagot dyan kung meron mang pagkukulang sa bagay na yan dahil BICAM report yan eh. Wala kaming kinalaman sa BICAM report. Ang may kinalaman lang kami yung finished product na pinapirmahan sa presidente.
Wala silang kinalaman sa BICAM report, pero sila may pakialam sa finished product. Paano naging finished product ang GAA na may mga blanko? Yun pa lang, palpak na.
Hindi yung blank check.
Mga lumitaw na blank items dun sa nabago sa NEP, wala po ba talagang alam si PBBM, ang ating Pangulo, dun po sa mga sinasabing blank items? Kaya tuloy yung trabaho ulit bumalik po sa ating Pangulo na isa-isa niya tuloy kinakausap ang bawat agencies para lamang doon sa kanilang mga proyekto, programs po na naapektuhan ng mga tinapyas na budget sa ating GAA. Thank you po.
Alisin natin sa consciousness ninyo na kami may kinalaman sa mga blank pages na sinasabi ninyo, no? That is why we resented so much yung impression that the president was given a blank check. Wala kaming kinalaman doon.
<laughs> Paulit-ulit na. Nakarami na pong si Bersamin ng pagdi-deny na wala silang kinalaman. Anyway, Mr. Bersamin, wala po naman nagsasabi sa inyo na may kinalaman po kayo. Huwag po kayo, sir, masyadong defensive. Tinatanong pa lang, sino ang mga pumirma at bakit pinayagan, no, na nagkaroon ng mga blanko sa bicameral report. Sino po ang nag-fill in the blank doon sa mga blanko? Relax lang, hindi pa po sinasabi na kayo ay may kinalaman. Pero ayon po kay Attorney Vic Rodriguez, posibleng may pananagutan kayo at posibleng maideklara na itong GAA ay unconstitutional dahil sa mga blankong bicameral report. Linawin lang po natin, base po kay Attorney Vic Rodriguez, no, paano nabuo itong GAA kung ang bicameral report ay mga blanko. Yan po ay isang questionable. May kinalaman po ba kayo?
Ang sabi nyo, wala po kayong kinalaman. Okay, so ikanta nyo na po, sino ang may kinalaman sa mga nag-fill in the blank doon sa blank report. Yun po ang gustong malaman ng mainstream media. Hindi lang kayo madirect sa kanilang tanong. <laughs> No po. Mainstream media, direct nyo na kasi dyan kay Bersamin.
Internal sa Congress yun. And that is why we also respect the boundaries by not commenting kung sino yung to be blamed or not, no? But I'm sure that we did not benefit at all from the blank spaces that are being peddled around. Kaya namin sinasabi na fake news yan dahil binibintang
Ha? Fake news? Paano naging fake news? Eh, nandiyan na nga yung dokumento eh. Paano naging fake news, Bersamin? Grabe itong si Bersamin, no? Bistado na nga po, may mga dokumento na, i-deny pa na fake news.
Kay Presidente yung pag-fill up, even if that is not what
Okay. Mga kababayan, linawin lang po natin. Si Tatay Digong, si Congressman Ungab, hindi po nila pinaparatangan si Marcos Jr. na siya po ay may kinalaman dito, na siya po yung nag-fill up. Nagtatanong pa lang. At hindi po pinapaliwanag ni Tatay Digong itong si Marcos Jr. Ang tinatanong niya at kini-question at dapat magpaliwanag ay itong miyembro ng bicameral. Pero si Bersamin, napaka-advance mag-isip. Kaya pala, no, mga kababayan po natin, na si Bersamin, no, ay sila po yung unang nagsagot. O nagsalita si Tatay Digong. Kasi masyado silang defensive, pinangunahan nila. Hindi naman sila pinaratangan, pero sila ang sumagot. Tuloy ang nangyari, sila ay sablay at sunog po sila sa kanilang pagsasalita. Kaya tuloy ang lumalabas na fake news. Anyway, dapat labanan natin ang fake news. Kaya hindi tayo papayag, no, na pinaparatangan nila na fake news po itong si Tatay Digong. Dahil legit ang nilabas po ni Congressman Ungab at ni Tatay Digong. At nandun mismo ang aming senador na si Attorney Vic Rodriguez.
They said, that is the impression they want to give to the public, which is very wrong, very malicious.
Very malicious. Paano naging very malicious? I-documented yan. Legit.
Kaya ako, I came out with a very strong statement dyan, and the President was very blunt also in saying that whatever the former president was saying about this is a lie.
Paano naging sinungaling si Tatay Digong? Eh may dokumento nga. Kayo ni Marcos ang sinungaling. At na masyado kayong defensive. Sagot ng sagot kayo, hindi naman kayo tinatanong.
Ha? Gusto kong malaman ng taong bayan na wala talaga kaming kinalaman dyan.
Okay, kung wala kayong kinalaman, ayan po ha. Martin Romualdez, sir, no? Sinasabi po nitong si Bersamin, wala daw po silang kinalaman. So ikanta nyo na po, Mr. Martin Romualdez, sino po yung may kinalaman dito po sa blankong bicameral report? Sino po yung nag-fill in the blank? Kasi wala daw kinalaman si Bersamin. Nilalaglag po kayo eh.
Tanungin ninyo mga congressmen, mga senators.
Yun, Congressman.
And that is all that we can say at this point.
Yes, isa po ba sa implication po ng mga pagbabago sa NEP ay yung araw-araw pong kinakausap ng Pangulo, isa-isa yung mga government agencies, kaya po tuloy parang bumalik yung trabaho sa ating Pangulo?
Anong ibig sabihin mo?
Ala, mga kababayan po natin, no? Pati napakasimpleng tanong lang ay hindi po maintindihan ni Bersamin, no? Obvious na obvious na mukhang kinakabahan po si Sir Bersamin. Ala. Ala, hindi na makapokus. <laughs>
Dahil po doon sa mga binago sa NEP, kaya po napilitan ng Pangulo na isa-isang kausapin yung mga government agency po.
Consultation ang tawag dyan, ano? Because, of course, the President always wants to know kung ano ang pangangailangan ng mga opisina na nasa executive. So, kung merong lumabas na nabawas dun sa GAA, sa NEP na sinubmit namin sa Congress, siyempre, si Presidente gusto niyang malaman kung ano
<laughs> Ito, si Presidente daw, kaya kinakausap itong mga sekretaris, no? Kasi nga po gusto daw malaman kung anong binawas. Hoy! Pero sabihin, bistado ka na. Ang sinabi nyo doon sa inyong mga social media post sa PCO, na kayo po ay binubusisi nyo, binabalangkas nyo po yung itong GAA, itong GAB, bago nyo pipirmahan. No? Kaya nag-extend pa kayo ng araw bago pirmahan ni Marcos Jr. Ngayon, bakit kailangan kausapin ni Marcos Jr. at tanungin kung ano mga binawas? So nagpapatunay na hindi nyo itinugma, hindi nyo man lang dinouble check bago pirmahan ni Marcos Jr. itong GAA kung ano yung mga binawas. At lalong-lalong hindi po itinugma ni Marcos Jr. sa Bicameral Committee Report na pinirmahan ng mga kongresista at senador, no? Yung mga blanco, no? Pinirmahan niya lang ito, no? Ang may mga fill up na, pero hindi niya muna ni-review kung bakit nagka-blanco ito. At hindi niya rin alam kung bakit nagkaroon ng mga pagbabawas sa iba't ibang departamento. So, ibig sabihin, hindi pa talaga binasa ni Marcos Jr. So bakit hindi niya alam kung anong binawas? So mukhang hindi alam ni Marcos Jr. na pumill up siya doon sa zero subsidy ng PhilHealth. La! <laughs> Tayo tayo dyan.
Yung magiging epekto sa mga agencies na nakaranas ng ganon. Okay? Hindi naman, there are areas na yung NEP dinagdagan, pero hindi masyadong pansinin yon. Yung mga
Pero alam ni Marcos Jr. na 17 billion ang dinagdag sa House of Representatives.
Di ba? Tapos sa ibang departamento, hindi niya alam. Grabe naman, no? Grabe. Ito yung problema, mga kababayan po natin. Kapag nagsisinungaling kayo, no, ang hirap pala talagang ipaglaban ang mali. And tingnan niyo po, hirap na hirap po itong si Bersamin. Kawawa naman po itong si Bersamin, mga kababayan po natin. Hirap na hirap po siyang magpaliwanag, no, sa issue po nitong blankong bicameral report. Nako.
Binawasan sa NEP, yun ang mga pinansin namin.
ES, last na lang po. Meron po bang from Cong Ungab na nagpunta po sa inyo para ipakita yung claim nila na may mga blank items po talaga?
Hindi namin kailangan kausapin si
Napipiko na yung matanda. Dahan-dahan naman po, Mr. Media. <laughs>
Congressman Ungab. Siya ang magpapatunay sa kanyang sinasabi. Kasi wala kaming kinalaman sa kanya. Wala <laughs> kaming kinalaman sa blanks. That's his
Ayan po, mga kababayan po natin, no? Mukhang Bongbong Marcos na rin po itong style ni Bersamin, no? Nabubulol na po siya at hirap-hirap po magpaliwanag dito po sa tanong ng Mystery Media. Obvious na obvious na may tinatakpan po sila at may tinatago. Pero ngayon, no, base po dito sa mga sinasabi ni Bersamin, talagang, no, naghuhugas kamay ito at nilalaglag niya na po itong si Martin Romualdez. Kaya ako kay Martin Romualdez, no, dahil kayo po ay nilalaglag na ngayon nitong si Bersamin, ikanta niyo na po kung sino po, no, yung nag-utos para may mga blanco. At siguro, mas maganda siguro, no, ikanta niyo na rin kung sino po yung nag-fill in the blank. Kasi nung una, ipinaglalaban pa kayo. Ngayon, kayo po ay nilalaglag na. Oh, paulit-ulit, no? Hindi lang natin mabilang kung ilang beses na po sinasabi ni Bersamin na wala silang kinalaman sa mga blankong bicameral report at wala silang kinalaman sa bicameral report. So, grabe po, mga kababayan po natin. Anyway, nagsisimula pa lang po ang proseso sa pagpa-file ng petition ng iba't ibang mga advocates, kasama nga po itong si Congressman Ungab at marami pa umano ang magcha-challenge sa Supreme Court na mga abogado. Kaya abangan po natin, mga kababayan, kung posible po ba na si Marcos Jr. ay madadawit dito. Nasa korte pa rin ang pagdedesisyon, pero tayo po mga ordinaryong Pilipino, bawal po tayong manahimik. No? Hindi pwede na manahimik na lang po tayo. Kailangan natin magsalita. Sabi nga po ni Mayor Magalong at ni Ted Failon, hanggang kailan kayo mananahimik at kailangan niyo na pong magsalita. Thank you at huwag kalimutan mag-like and share po sa ating mga video. Maraming salamat po sa ating mga sponsor, no, sa mga nagpakulay, nagpalipad, nag-share ng kanilang blessings. Thank you, mga kababayan. God bless everyone.